Ang ganda nila, oh. Paano ba ito, Papa? Paano may buka? Wala tayong ano? Sabi ko. Ito tayo itlog. Fresh eggs, galing sa manukan namin. Kape tayo. Wait lang, ha. Kape tayo na. Fresh eggs. Ay, na sila. So, ilang araw na ako dito. So, ilang kagandahan ng manukan. It's mahirap po ang pero okay naman. Yan lang naman sa ay. Ay, sila. Pero please. Ayan,
Papa, naubusan tayo ng blowtorch. Nauputan. Dito tayo ulit ng itlog dahil dalawa pa lang. Usually gusto ko dalawa. Yan. Salakot ang tawag dito, no? Welcome, welcome!
Hindi yan salakot.
Ay, ano ba tawag dito? <laughs> Ang tawag dyan ay, I'm wearing my, ano tawag dito? Sombrero. Mainit kasi dito ang petang dya. Kape tayo. So, dyan natan ed farm, maliit na farm namin, mini farm, bahay kubo. Tawag ko dito ay halamanan. Kain tayo. Kape po tayo dito.
Mainit kasi dito. Wait lang ah. Yan, ganda-ganda lang tayo kunwari. <laughs> Ganda-ganda kunwari dito sa background ko is ang aking mga halaman. Ayan, bagong dilig sila. Kain tayo. Saan ba yung akin pa? Ayan.
Tumutulo ah, tumutulo. Ayan, natutulo na. Tulo na.
Tissue. Tumulo yung itlog. Yan yung piniprito natin kanina na fresh na egg. Galing sa mga manok ni Alex. Hello everyone! Ayan, try natin mag-replant ng halaman ko. Ang dami na niyang ano oh. Ang dami ng ang lago-lago na niya. So, masyado kasi atagay or mataas yung aking paso. So, yung maliliit, parang ano oh, siksikan sila sa ilalim. Yung lupa na na-push na sa baba. So, try natin na i-repot. Ang dami na niya, oh. Ang super dami. So, mag-repot tayo <laughs> ngayon ng mga halaman. May mga vacant pa naman ako. Kaya lang maliliit. Pero for the meantime, madali pala to kasing dumami. So, ginagawa ko, nire-repot-repot ko na lang pag sumisiksik na siya. So, try natin gumawa ng mga limang ganito. Marami pa naman akong vacant. So, wait for me. Ayan, may mga lumang paso na tayo na pwede nating gamitin. Maglagay tayo ng loam soil. Yung mga lumang paso, nire-recycle ko na lang. Let's say, may namatay na halaman o nalanta. Ayan, inaano-ano ko na lang siya. So, ito matigas na yung kanyang lupa. Haluan na lang natin ng loam soil.
So, mayroon tayong apat. Patiran paso. Try na natin siyang ilipat. Ayan, ang lago-lago niya. Ayan, nandiyan na. Kahit maliit yung space ko. Kunin natin siya. Wow! Pa, pwede mo ako help? May kutsilyo ka? Paano ko ba ito hahatiin? May ano ka ba dyan? Ang dami, oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Pero yung maliliit, pwede natin pagsama-samahin muna. Ayan, asumpal ti lan man-separate ya halaman. So, ito yung original, no? Ito yung malaki. So, ibabalik ko to dito sa malaki niyang pot kasi mataas na siya. Nakailan tayo? Ayan, isa, dalawa. Ayan. Yung ano, yung maliliit, sama-sama na lang natin. So, may tatlo na tayo. Ito, pwede ko nang pagsamahin.
Dami din, oh. Ito, pagsamahin natin para hindi naman sila malungkot. <laughs> And then, ito, isa na lang siya kasi malaki naman na siya at baleg la. So, sa isang pot na lang to. So, tara, tanim tayo. Yan, lagyan natin. Ilagay natin ang stick para may ano siya. Meron siyang support. Kasi mataas. Pero ba? Hindi. Yung ating pangalawa, ganda mo, santing. Pangatlo. Oh, pang-apat. Apat ira la. So, ikalian tila ya ay tan. Akin la. Masansanting anto. Yung tutungging. Nabilay ka, ah. Pang-apat. Panglima. Kin eh. Walay akamelag ira eh, oh. Apat ira. I think we can do two. Hanap na lang ako ulit ng ano. Sayang kasi eh. Hanap pa ako ng isang paso. Kaya lang baka wala na akong white.
Ibang kulay na lang ng paso. Ito, dalawa 'to. Pagsamahan na lang, pagsamahin na lang, tapan masanting ira nengnengen, duaray gawaen la ed sikara. Ito medyo maliit siya, pero ang ganda, oh. Bali, dalawa yan, duara. Duara ran pinan-ibak, tapian masanting a nengnengen. Kasi makulin mansimit. Ayan, tanaman, agi, magangganon mansimit. Kapan king ko labat, replant ko labat sararaya, dimakel la lamet. So, nengneng yo, eh, kulang ak lad paso. Kaya agak la makapan-replant natan labat. So, hanap tayo ulit ng isa pa. Ayan, may nakita pa tayong isang paso. Nagkalat yung mga paso pag namamatay ang mga halaman kasi. Yan. Nandyan lang sila. Minsan pinagsasama-sama ko. Hanap-hanap lang tayo. Tapos, ang ginagawa ko, hindi naman ako perfect na plantita, no? Kasi hindi naman ako yung mamahalin mag-ano, mag-maintain. Basta loam soil lang. Pag luma na yung lupa, ayan, pwede naman i-recycle. Haluan nyo na lang ng bagong loam soil para at least fresh yung lupa. Tapos, ano din, mandadagdag ak ya loam soil every after few months. Singano i-refill ko ray loam soil, nire-refill ko sila ng lupa. Para, kasi di ba, ndedepdep may dalem. So, ikiking ko labat ira. Makakasaliw ak 3 for 100, maminsan 50 pesos pag walang choice. So, nire-refill ko lang yan ng mga loam soil. Pag napansin ninyo, singano, dimekdek la may dalem, di man-refill ki la lamet a loam soil da, ta pian yan, fresh ira ed dalem. So, gagamitin ko yung bagong loam soil sa ibabaw.
Kuan na asawak, madaldalan ak la konon onla dia ta nanang ak walay sakit ko, aparateng ak a lanang. <laughs> So, ta no onla dia magastos, ta siyempre, gabay ko, mansaliw ak la lamet a tanaman. Ta no mantatanaman ak, saliw ak lan saliw. Kaya ta no ano, ta no arum. Ko gabay so onla, tapan agak mansaliw a tanaman. <laughs> Oh, di ba? Maliit lang siya, pero oh, duara ita. Ay, talora ingen. Talora ingen ira. Pero ni, sige, no balbaleg a nengnengen. Pero melmelag itan. Compared mo sa saramay arum. Ni akakinak. One, two, three, four, five, six. Akaanem ira ak ed sakey a repot. Sakey a repotting, anim. So, tignan ninyo, ah. Ay, parang ano to, oh. Pa, pahingi pa ako isang stick. Ay, yung stick na lang ng barbecue pwede to. Ayan, isa, duara, talora, apatira, limara, insan anem ira. Parang kailangan natin ng stick dito sa matataas. Papa, nahuhulog siya. Ito yung original. Ay, ito na yung finished product natin ng pagre-repot.
Matawag yun. Waling jack. Ako pala tumatawag. Napindot.
<laughs>
Napindot kasi.
Ayan. Ang ganda nila, oh.